I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil ngayong araw nga guys ay for the host nga ito ang ating Belle Mariano. Kasama sila Kuya Robi, Edward at Darren na talaga namang ayon nga sa ating Belle ay na-pressure nga siya sa sinabi ng ating Robi Domingo. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Kapatid at kat A to Z natin, ha? Nakasalalay sa'yo yung buong programa natin, Belle.
Wow!
Okay?
Okay, grabe naman yung pressure.
Pero syempre kahit pressure nga ito ang ating Belle ay tinanggap niya pa rin ang hamon dahil alam naman natin na sobrang lakas talaga ng loob ng ating Belle.
Oh, ready, ready, ready. Mga kapamilya, kapatid at ka-A to Z, handa na ba kayo?
Ayon pa nga sa ating Robi Domingo, such an honor to have a Belle Mariano right here in the show na talagang pinag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento dahil marami nga talaga ang humahanga sa ating Belinda, lalong-lalo na nga rin sa kanyang nato na talaga namang tamang-tama lang ang tawag sa kanila na Ultimate Phenomenal Love Team. Nakaliwat kanan nga ang kanilang projects at endorsement. Kaya stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.